What's up? What's up? What's up? Mga ka-Okay.
Kick.
So, bukas na po ang ating biyahe. Punta sa Pakil, Laguna. So, kakain muna tayo ng iskabeti. Mag-i-iskabeti muna tayo ngayong gabi. Para medyo ready yung tiyan natin bukas at magtayo tayo sa biyahe. Kakain lang naman mga 40 minutes to 1 hour yung biyahe natin papuntang Laguna, Pakil. So, saglit lang naman yun. Transition tayo bukas ng umaga para rektahan ng biyahe na natin. In 3, 2, 1. <laughs> Oh, what's up? <laughs>
Yan. Nakikita ko na po yung araw. Sinag ng araw.
Unang stopover. Masyado maingay. Hoy, ganda oh.
Sinag ng araw na ganda oh.
Di lang kita, nag-against the light siya eh. Unang stopover namin dito sa may Antipolo at maraming truck. Kasi 6:30 na. Yan. Dumadami na po yung mga motor tsaka rin. Ang ganda ng sinag ng araw mga ka-okay. So, biyahe na muna kami.
Oo.
Kasi dumadami na yung mga tao dito eh. Peace out muna. Kita-kita na tayo sa susunod na stopover. Woo!
Okay.
Stopover naman tayo dito, kakain lang kami. Sa, ito, papakita ko. Ano nga ba to? Inasal.
Mang Inasar.
Ha?
Inasar.
Inasar? Inasar Only Rice. <laughs> Inasal Only Rice. Yan, kakain muna kami dito. May nagbibideo ako sa loob eh. Medyo maingay kaya peace out muna tayo. Bibidyo ko na lang isang montage na tayo sa kakainin namin. So, 3, 2, 1.
Sabaw. Ha?
Ayun.
Bibidyoan lang saglit na ba?
Oo.
Eh, ano lang yan. Vloggers to eh. Yan no. Tugs, tax, tugs.
Nauuna na.
Up next.
Nauuna na eh.
Inasal. Unlimited rice.
Ayos.
Chef.
Ay, ang daming laman.
Panalo.
In fairness, ang daming laman niya. Not bad. Kunin ko na.
Hindi pa naman tayo nagparipa ng sabaw dyan. Hindi mo parating.
And cut. May abangers oh. <laughs> May abangers dito. Nag-aabang ng may babato sa kanya. Mamaya, bigyan ka namin.
Kaya nga, papasok ka ba doon?
Oo, doon sa may bago mag... Ano, sa may zoo.
Ah, oo, doon sa may zoo. Malayo-layo pa yun ah.
Pero may pa infanta rin yun. May pinakakanto ng Shell Station.
Doon na mismo sa ano?
Gasolinahan.
Doon ta crossing? Kakanan tayo?
Crossing Kanan ka.
Dito tayo sa pababa.
Kaliwa kasi Infanta eh.
Saan kayo pababa? Oo.
Pag galing tayo dito.
Yun, pag-ahon mo ng Teresa.
Anis.
Pag ano, di ba pupunta kayo ng sementeryo? Yan, dali mo lang yung motor.
Imagine guys, nakilala tong lugar na to. Mapuno ng customer. Tapos, dalawa lang silang waiter.
May baon siya.
Sa mga ka-okay, nakarating na kami sa destinasyon namin. May mga motor namin yung bahay. Paring Roy. At dito daw kami magsiswimming mamaya. Ito ang entrance, halos nga lang tumbok lang sa bahay nila. So abangan na lang muna natin ang mga susunod na mangyayari. At papahinga lang kami saglit at kararating lang namin.
2 hours later.
Oh, what's up mga ka-okay? Kami maliligo na dito sa ating munting... Anong pangalan nitong resort na to?
Tsambahan mo na nga.
<laughs> <laughs>
Ano nga ba? Kalimutan ko.
Pagkakaalala ko parang may something hot spring hotel eh. Eh, hotel hindi wala. <laughs>
Hot spring pa ah.
Ano nga ba to? Parang may binanggit siya kanina eh.
Unlimited falls ay ano?
Natural. It's natural. It's came from the mountain. It has 2 feet.
No chemical.
<laughs> So, dito tayo sa Purunga Spring Resort. Kakain lang muna. Saka maliligo na rin kami. Sa mga ka-okay, yan, mga bagong kain. Bababa lang muna ng kinain. Tsaka po kami tatalon dito sa pool na to. Sa pool of surprise. So, i-montage ko muna yung lugar. Para makita nyo naman ang kagandahan din dito. Ito. 3, 2, 1.
Ito na po. Mushi-mushi. Visit ka.
<laughs> Yeah. Ready?
Naka-play na to ah.
Tayo mo lahat. Cameraman. Trabaho mo yan, di ba?
Bababa ako eh.
Tangina mo talaga sa'yo ah. Sabi ko sa'yo. Hindi na talaga nakambila.
<laughs> Dito kayo banda pre oh. Hindi na, okay na to. Maganda yung video eh. Maganda yung video. <laughs> Pag inangat ko to, maganda video. <laughs> Ano? Iangat ko. <laughs> Okay.
Okay.
Napakainam.
Napakahusay picture.
So, what's up mga ka-Okay? Hindi tayo sa pool. <laughs> Napakalamig ng tubig. Bablog lang natin ng konti. May mga ibang tao tayong kasama. Huwag ka tatalon. Putang ina mo. Oy! Putang ina mo. Baba ka, kunin mo to. So, kasama tayo dito. Marami tayong mga kasama dito. Yan. Paring Roy kasama natin sa swimming pool. Puta, baka malaglag cellphone ko dito. <laughs> GG talaga. <laughs> Mga niyaya namin na hindi sumama dyan. No? Tignan nyo kung gaano kaluwag yung venue natin. No? May karaoke pa. Pero yan eh. May karaoke pa oh. Mayaya, mamaya mamaya gabi-gabi konti. Hanggang mamaya gabi kami dito. Tatlo lang kami. Tapos may darating na ano. Ilan ba sila darating?
Anim.
Anim. Anim na mga kamag-anak din nila. Tangina, hindi kayo sumama, gago.
Tomorrow.
Oh, what's up mga ka-okay? Hindi na ako nakapag-vlog masyado nung nasa swimming pool kami. Napasarap yung ano eh.
Enjoy lang.
Na-enjoy masyado. God be with us.
Total naman, umapon ng pizza naman.
Yun. Hindi na ako nakapag... <laughs> Oh. Maya maya, buhos na. <laughs> Oh, what's up sa inyo mga ka-okay? Nagbabalik kami. Umaga-umaga. Yung asong to, galit na galit oh. Galit na galit siya. Nakasama natin. Hindi naman ata siya nangangagat. Kasi ayan siya, steady lang siya. Bagong linis yung motmot natin. Tamang umuulan dito, eh may tubig dito, one to sawa eh. So nilinisan lang namin isang mabilis sa mga motor namin. Aming car wash boy. Bilisan mo, may susunod pa dito oh. Ito oh. Ano, yung tubig nila na walang patayan.
Almusal, pandesal. Tapos na yan. Yung sunod.
Sino?
Ito. Ito. <laughs> Ang tango. <laughs> Next.
Ay, nakalinis din.
Di ba? Best friend na kami. Di ba? Kasi may pagkain akong hawak eh. Hindi siya maarte, kumakain siya ng pandesal.
Meanwhile.
Mga ka-Okay, ready na ba kayo?
Mga kanal dito, ang linis eh. Ito yung finish na ano, no? Spout. Sa mga ka-okay, pupunta lang kami sa simbahan.
Babawas lang.
Mababawasan namin ang mga aming sins. <laughs> Ayun naman, masyado kayo mabait eh. Matang puyat pala ako, matang puyat.
Matang puyat? Wow! Hindi halata. Ano ko na nagising?
<laughs> Uy, aga ako nagising. Compare sa inyo, nahilig pa kayo, gising na ako.
Yan po, mga ka-okay.
Yan mga ka-okay, pupunta lang kami sa...
Maganda po yung bahay.
Ito na kami natira sa atin ng taon.
<laughs> Punta lang kami sa simbahan dito. Peace out muna tayo. Naglalakad lang kami. Papunta sa simbahan, malapit lang kasi dito. So, mamaya na lang ulit. Ayan ang pinakapalengke nila dito mga ka-okay.
Nire-renovate pala tong simbahan kaya wala munang pwedeng pumasok. O, pasaway lang talaga kami. Ayan, nakisuyo naman kami. Tignan nyo yung taas, ang ganda. Videoan ko. This way to the chapel. Ganda. Ganda, ayos. Mainam, mainam. Ah, si Roy. Sa pre?
Ay, ito ba na yung sentro?
Di ba? Siya ang vlogger.
Ikaw lang din Ay, masyado ka. Oo, masyado lang. Masyado. Masyado ka reklamo. Mukha mo, 1.5 lang. Pag walang-wala ka, laki-laki pa. Alam mo naman.
Aba! Binuhos na nga talaga.
Yung pauwi na nga lang naman talaga, oh.
Matagtag na naman yan.
<laughs> Oh? Dito ang almusal.
Stop over natin, picture-picturean lang.
Huwag lang umulan.
Huwag lang umulan. Pero mukhang may lalakas pa yung ulan, ha.
Ikaw, pre.
Okay, okay na, picture-picture, ha. So may isang stopover pa kaming dadaanan. Tamang picture-picture lang ulit. <laughs> Para makita nyo lang bawat destinasyon namin. Ganda ng pagkakaurbada dito, oh. Oh, mga mahihilig mag-banking dyan, pwedeng pwede kayo dito. Ang ganda pa ng asfalto.
Ano?
Ano, sige.
Checkpoint eh.
Second destination muna.
Checkpoint pa ba dyan?
Second stopover pala muna.
Kumamanda.
Ha? Oo, maganda, maganda, maganda. Dagat na pala. Laguna Lake. Napagawa ng mansion eh.